Eto nga't gabundok na naman tong mga labahin ko, dagdag pa natin tong mga tiklupin ko. Buti pa tong mga labahin ko, hindi talaga ako iniiwan, palaging nandyan at palagi talaga akong inaantay. Sabi ko nga sa asawa ko, parang kalalaba ko lang, tapos eto ganito na naman katambak tong mga labahin ko. Literal na hindi talaga nauubos, nadadagdagan pa. Eh ganun talaga, ito talaga ang papel natin mga nanay, tagalaba, tagalinis, tagaluto, tagapag-alaga ng mga anak. Tapos eto nga habang inaantay ko matapos ang una kong pinapaikot sa washing, naghugas nga muna ako ng mga pinggan. Tapos yung mga nilabhan ko nung nakaraan, ngayon nga lang din natuyo dahil nag-uulan talaga dito sa amin ay umaampiyas nga dito sa may garahe, kaya naampiyasan nga yung mga sinampay ko. Nako, sana lang talaga umayos na ang panahon at tumigil na talaga tong ulan dahil ang dami na namang binabaha. Kapag nga napapanood ko yung mga lugar na binabahan ako, nahahabag na lang talaga ako. Hindi pa nga humuhupa yung mga binaha ngayon, bumabaha na naman. O siya, balik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Nakatapos na nga ako sa paghuhugas ng mga pinggan, kaya ito't hinarap ko naman tong mga labahin ko. Meron nga akong bagong ginagamit na sabon panlaba dito sa damit ng aking batang maliit at ito nga pala ay from Yobo, baby detergent nila at saka baby softener. Nung masubukan ko nga itong baby liquid detergent at saka itong baby fabric softener ni Yobo ay talaga namang nagustuhan ko talaga at pasado din talaga to sa akin. Tapos itong pinagbanlawan ko sa damit ng aking batang maliit, ito na din ang ginamit ko na paglalabahan ko ng uniform ng dalawa kong anak. Nakakatuwa nga eh dahil kahit konti lang ang ilagay mo eh talaga namang mabula na siya. Kaya sa mga mamis dyan na naghahanap ng baby liquid detergent na may kasama na ding baby fabric softener, i-recommend ko nga pala sa inyo itong si Yobo. Mild lang yung scent niya kaya safe na safe gamitin sa mga damit ng mga anak natin. Pwede nga pala ito sa washing at pwede din namang hand wash. Tapos ito nga sabi ko dito sa panganay ko, pagtatanggalin na itong mga damit sa hanger para magamit ko na ang hanger at maisampay ko na nga itong mga pinaglalabhan ko. At eto nga't inabot na naman ako ng gabi sa pagbabanlaw nitong mga damit. Sabi ko nga dito sa asawa ko, kailangan ko na talaga yata magkaroon ng automatic washing machine. Sabi ko parang bumalik ako sa pagkabata ko dahil nung bata pa ako, ganito talaga kadami yung mga nilalabhan ko dahil madami talaga kami magkakapatid. Minsan pa nga mas madami pa talaga dito yung nilalabhan ko dahil lingguhan nga din ako naglalaba nung ako'y bata pa. Grade three pa lang yata ako, naglalaba na ako. Ako kasi yung panganay kaya yung mga gawaing bahay sa akin talaga nakatoka. Tapos kami naman, palibhasa ay madami na din talaga kami. Tatlo na yung anak namin plus kami pang mag-asawa kaya napakadami ko din talagang nilalabhan. Partida, wala pang isang linggo tong nilabhan ko pero napakadami na talaga. Ano pa kaya kung isang lingguhan ako kung maglaba? Pagkatapos ko nga maglaba, eto naman mga tiklupin ko ang hinarap ko. Hindi to pwedeng matengga dito sa salas dahil nako baka magdumi lang. Nakapaghapunan na din naman kami ng mga oras na yan. Napansin ko parang ang aga-aga namin naghahapunan ngayon. Pagkatapos ko nga magtiklop ng mga tiklupin ko, pinaglalagay ko na din sa mga kanya-kanyang lagayan. Tapos eto tagwalis na nga ako dito sa salas. Magmamapa nga sana ako ng sahig kaya lang nagliligalig na tong batang maliit na to. Nilagay ko nga yan sa playpen para nga makapagwalis ako kaya lang nagliligalig naman at gusto nga lumabas. Kaya ayan, nilabas ko na muna.